Maagang maaga pa noon, sumisikat pa lang ang araw. Pumunta si Maria Magdalena sa libingan ni Jesus. Sobrang lungkot niya. Nakita niya si Jesus na namatay sa krus. Ngayon, gusto niyang lagyan ng pabango ang katawan nito. Pagdating ni Maria sa libingan, may nakita siyang kakaiba. Wala na ang batong nakatakip sa libingan. Bukas na ang libingan. Natakot si Maria. Tumakbo siya para hanapin sina Pedro at Juan, dalawa sa mga disipulo ni Jesus. Kinuha nila ang Panginoon sa libingan, sabi niya, hindi natin alam kung saan nila siya inilagay. Tumakbo sina Pedro at Juan papunta sa libingan. Tumingin sila sa loob. Nandoon ang mga tela na pinuluputan kay Jesus, pero wala na ang katawan ni Jesus. Napakalaki ng batong naigulong mula sa libingan ni Jesus. Maraming malalakas na lalaki ang kakailanganin para maigalaw ito. Pero isang anghel ng Panginoon ang bumaba mula sa langit at inigulong ang bato. Ang bato ay sumisimbolo sa bigat ng kasalanan at kamatayan. Ang muling pagkabuhay ni Jesus ay nangangahulugan na wala ng kapangyarihan sa atin ang kasalanan at kamatayan. Ang pagkagulong ng bato ay simbolo ng tagumpay ni Jesus laban sa kamatayan. Sa Mateo Kabanata 28, versikulo 2, sinasabi sa Biblia, "At narito, nagkaroon ng malakas na lindol, sapagkat isang anghel ng Panginoon ang bumaba mula sa langit, at lumapit at iginulong ang bato, at umupo rito." Ang presensya ng anghel ay nagpapakita na may nangyaring milagro. Hindi lang basta nawawala si Jesus, siya ay nabuhay muli. Umiyak si Maria Magdalena sa labas ng libingan. Tumingin siya sa loob at nakita ang dalawang anghel. Tinanong nila siya kung bakit siya umiiyak. "Kinuha nila ang aking Panginoon," sabi niya, "at hindi ko alam kung saan nila siya inilagay." Pagkatapos ay lumingon siya at nakita si Jesus na nakatayo roon, ngunit hindi niya alam na si Jesus iyon. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Babae, bakit ka umiiyak? Sino ang hinahanap mo?" Akala niya ay ang hardinero ito, at sinabi sa kanya, "Ginoo, kung ikaw ang kumuha sa kanya, sabihin mo sa akin kung saan mo siya inilagay, at kukunin ko siya." Sinabi ni Jesus sa kanya, "Maria." Lumingon siya at sinabi sa kanya sa wikang Aramaic, "Rabboni." Sinabi ni Jesus sa kanya, "Huwag mo akong hawakan, sapagkat hindi pa ako nakakaakyat sa Ama. Ngunit pumunta ka sa aking mga kapatid at sabihin mo sa kanila, ako'y aakyat sa aking Ama at inyong Ama, sa aking Diyos at inyong Diyos." Pumunta si Maria Magdalena at ibinalita sa mga disipulo, "Nakita ko ang Panginoon," at sinabi niya ang mga bagay na ito sa kanya. Kalaunan, nagpakita si Jesus sa kanyang mga disipulo sa isang nakakandadong silid. Ipinakita niya sa kanila ang mga sugat sa kanyang mga kamay at paa. Kumain siya kasama nila. Nakipag-usap siya sa kanila. Buhay na siya.
Tuwang-tuwa ang mga disipulo. Labis silang nalungkot noong namatay si Jesus. Pero ngayon ay buhay na ulit siya. Ang muling pagkabuhay ni Jesus ang pinakamahalagang pangyayari sa kasaysayan. Nangangahulugan ito na ang kamatayan ay hindi ang katapusan. Dahil nabuhay si Jesus mula sa mga patay, maaari tayong magkaroon ng pag-asa na mabubuhay din tayong muli. Sa Juan Kabanata 11, versikulo 25 hanggang 26, sinabi ni Jesus, "Ako ang pagkabuhay at ang buhay. Ang sinumang sumasampalataya sa akin, kahit na siya ay mamatay, gayon may mabubuhay siya, at ang bawat nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay kailanman." Naniniwala ka ba rito? Ang muling pagkabuhay ni Jesus ay isang pangako sa lahat ng naniniwala sa Kanya. Magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Ang muling pagkabuhay ni Jesus ay nagbibigay sa atin ng pag-asa at kagalakan. Maari tayong maging masaya kahit na mahirap ang mga bagay-bagay dahil alam natin na buhay si Jesus at kasama natin siya. Sinasabi sa Roma, Kabanata 15, versikulo 13, "Ang Diyos ng pag-asa ay puspusin kayo ng buong kagalakan at kapayapaan sa pananampalataya, upang kayo'y sumagana sa pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo." Dahil kay Jesus, may pag-asa tayo para sa hinaharap. Maari nating harapin ang bawat araw ng may kumpiyansa dahil alam nating tayo ay minamahal at pinatawad. Ang kanyang muling pagkabuhay ay isang paalala na ang pag-ibig ay mas malakas kaysa sa kamatayan, at ang kabutihan ay nagtatagumpay laban sa kasamaan. Binago ng muling pagbuhay ni Jesus ang lahat.